Hello everyone! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, ito na nga, dumating na yung ating order. Papakita ko muna sa inyo guys yung ating mga laging in-order, no? Kasi ito ay mabinta sa ating tindahan. At ito nga guys, nag-order tayo ng tig isang bundle na Sito Solo, then Sito 355 ml. Apple ang flavor dahil ito ay mabinta sa atin itong flavor na ito. So ito din guys, isang bundle na tissue roll. Yan, nag-order tayo ng isang dosena kasi mas makakatipid tayo pag isang bundle ang ating orderin. Then dito naman tayo sa mga box. At ito nga, idagdag natin ito sa ating tindahan para pagandahin natin ang ating tindahan at gawing attractive, no? Maganda kasi tingnan ang ating tindahan guys pag walang bungi-bungi, no? Kaya naman pag may bungi-bungi na sa ating tindahan, mag-order ka agad tayo kung ano yung hinahanap sa atin lagi ni customer, no? Para sa ganun, lagi silang pabalik-balik sa ating tindahan pag laging maganda tingnan ang ating tindahan na na-attractive, na punong-puno sa mata nila, na marami silang pagpipilian. Kaya mas maganda talaga na hindi natin pinapautang yung ating mga paninda para sa ganun, mayroon kaagad tayong ipamili kinabukasan, no? Kung ikaw naman ay mayroong pang-abono, o pwede ka naman magpautang. So, ito nga guys yung ating mga in-order na idagdag natin dito sa ating tindahan.
At ipapakita ko guys kung anong itsura ng ating tindahan pag bagong display. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo.
Kaya i-display ko muna ito lahat para maipakita ko sa inyo yung itsura ng ating tindahan pag bagong display. At ito nga guys, si Swak may fresh siya. Ayan, nag-order tayo ng tatlo at saka si Muncher, but ito coated, hindi original ang binigay sa atin, pero i-try ko na rin to. So, ito sa ilalim guys ay mga kape. Idagdag natin doon sa ating tindahan para punong-puno na naman tingnan. So, ito guys, dos days. Ito talaga lagi kong in-order. Ito kasi yung hanap sa akin ni customer, non-wing. So, Rexona, isang dosina. Dagdag lang tayo kung ano yung mga konti na lang sa ating tindahan, no? Tapos itong Occlusion, kulay pink. Wala siguro yung in-order natin guys na green orange ang color, no? Kaya ito na lang ang binigay. Iba yung kulay binigay sa atin, pero try na lang din natin. At dito naman ay mga bareta sa ilalim. So, yan. Dito naman tayo sa isang box guys. Papakita ko naman sa inyo. At nandito nga yung ibang mga muncher na coated siya guys, no? Ibang flavor. May flavor kasi siya. At ito yung mga kotkotin, idadagdag natin doon sa ating tindahan, ipupuno natin. Tapos nandito yung ibang Skyflakes Condense. Ito kasi yung mabenta sa atin, yung condense. Kaya tatlo ang in-order natin, no? Kanina na ipakita ko na sa inyo yung isa. So, mga cup noodles yan sa ilalim. Kaya naman, ayan guys, i-display ko na para maganda tingnan ang ating tindahan at gawin nating attractive sa mata ng mga mamimili, no?
Kaya keep on watching!
At nandito na si partner guys, dumating na, bumili siya ng itlog. Saka nagpasabay na rin tayo kasi hindi kumpleto yung nadating sa atin na in-order natin galing kay Puregold, no? Kaya kailangan talaga sadyain natin sa palengke, no? Kaya yan, nagpabili tayo. Kasi minsan guys, kulang yung ating order na nadating, no?
Tayo.
Hindi kumpleto, minsan mayroong wala. Kaya yan, magpasadya talaga tayo sa palengke. Bibili tayo. Hello Mingming! Ayan naman si Mingming guys, pumasok na naman sa ating tindahan. <laughs> Paborito niyang pwesto dyan, lagi siyang pumasok dito sa atin. Hello! So ito nga guys, binili ni partner, no? Nagpabili tayo ng Nestea Apple tsaka isang dosenang Milo. Kasi kanina walang nadating sa galing sa Puregold, no? Naubusan din sila ng stock. Kaya ayan, sa palengke na lang tayo bumili. Mabenta pa naman to sa ating tindahan, no? Kaya naman gagawa talaga tayo ng paraan para mayroon tayong ibenta.
So ito nga guys.
Ang mahal pa rin ng itlog dito sa amin guys. 250 pa rin isang tray. Pero no choice tayo dahil mabenta nga to sa ating tindahan, no? Kaya nagpabili tayo ng 5 tray. Large ang size nito. Ayan, mabenta pa rin naman siya. Siyempre medyo tinaasan din natin, no, ng piso kasi yan, tumaas nga. So ayan na guys, ayan, na-display na natin at naayos na natin ang itlog. Maganda na tingnan pag marami, no? So ito pa nga guys, mga kalat natin dito, ayusin ko lang, no? Para maipakita ko sa inyo ang itsura ng ating tindahan pag bagong display. Kaya naman, ayan, mag-aayos lang tayo, no? Tapusin ko lang to guys. Maganda kasi tingnan pag malinis ang ating tindahan at walang kalat, no? Kasi ang dami pang kalat. Hello nak! Ayan yung baby ko guys. Kaya naman, pagpatuloy ko lang ang pag-ayos ko dito sa ating tindahan guys.
A few moments later.
So, natapos na tayo guys mag-display at ito, tira na lang to, itatabi lang natin to kasi puno na dito sa lagayan. Na-display na rin naman natin lahat ng flavor. Maganda kasi tingnan pag puno na, no? Talagang masaya pati yung magbabantay. <laughs> Kahit nakakapagod pero masaya tayo pag ang sarap magbantay pag alam natin malinis ang ating tindahan at napupunuan natin, no? Kaya yan, tuloy-tuloy yung ating pagde-display dahil nga walang mga nagsibilihan pa, no? Doon talaga tayo kikilos, talagang mamadalian, no? Habang wala pang nagsibilihan, no? Para gaganda tingnan yung ating mga paninda, no? At ito nga guys, di ko muna to nilagay, di ko binuksan kasi mayroon pa naman dito, no? Para hindi siya maalikabukan. Kasi tabi nga tayong kalsada, so maya-maya maalikabok, no? Kaya matrabaho talaga, panay punas tayo, no? At ito nga mga dinagdagan natin, kaya wala nang bungi-bungi, no? Kaya puno na naman yung ating mga kape. At ito nga guys, yung mga mabintang kape sa ating tindahan, no, na mas dinagdagan natin. Ito, Coffee Twin, mabinta talaga iyan, no? Maraming nagpapatimpla.
At dito naman yung ating mga magic sarap. Napupunuan na natin. Ayan guys, yung ating mga paninda. Maganda tingnan pag napupunuan na natin. Kasi yung iba ay marami pa namang stock, no? Kaya kailangan natin laging i-monitor yung mga paninda natin guys para alam natin kung ano yung konti na lang. At ito nga guys, ito yung mabinta na mas dinagdagan ko, no, na downy. Itong mga kulay na to. Tapos itong surf powder, mabinta din to. Kaya pag alam natin na mabinta yan sa ating tindahan, mas dagdagan natin, no, para mabilis din mapaikot yung ating puhunan. So, dito naman yung ating mga sabon, mga shampoo, ayan. Dito natin nilalagay, no, para alam kagad natin kung ano yung konti na lang. At masaya na tingnan yung ating mga chichirya dahil puno na naman guys, no. Ito kasi yung binalik-balikan sa akin ng aking mga customer, no. Ayan, maganda tingnan, talagang sulit yung pagod mo pag makikita mo naman na maganda tingnan ang ating tindahan. Ayan, mapapatingin tayo sa ating display, no? Talagang ang sarap sa pakiramdam dahil yan sa ating pagsisipag, no? Gumanda tingnan yung ating tindahan at puno na naman. At dito na naman guys yung mga noodles na punuan na rin natin. Tapos itong mga soft drinks natin, naglabas lang tayo dyan para mabilis natin mapalitan pag may bumili, no? Kasi para hindi tayo maubusan ng malamig. Kaya, ayan guys, kailangan lang talaga natin pagandahin yung ating tindahan at gawing attractive para sa ganun, balik-balikan tayo ng ating mga customer. At thank you Lord dahil maaraw, maganda ang panahon natin ngayon. Ayan guys, ang ganda ng panahon ngayon, no? So, ito na guys yung ating tindahan pag bagong display. Talagang <laughs> mapapatingin tayo sa ating display, talagang nakakawala ng pagod, no? Ang sarap sa pakiramdam, masarap din magbantay pag alam natin na malinis tingnan ang ating tindahan at napupunuan na natin, no? Masaya kasi tingnan guys pag maraming mga nakasabit-sabit, no? Talagang attractive sa mata din ng mga mamimili. Kaya, ayan, basta ayusin lang natin ang ating tindahan. Kailangan man nakikita nila yung ating mga paninda para sa ganon, malalapitan talaga tayo ng mga mamimili, no? Pag may dumadaan, talagang mapapalapit sila, talagang mapapatingin sila kung anong mayroon sa ating tindahan, no? Kain muna tayo guys, nagutom tayo, no? <laughs> Kakaayos ng ating tindahan. At ito nga, may bahaw pa tayo dito. At ito nga si partner ang nagluto, kaya tuloy-tuloy yung ating ginagawa doon sa tindahan dahil may nagluluto. At nagluto din siya ng ginataang gulay, tsaka hipon. Yan, paborito ng mga anak ko yan guys. At ito naman kinilaw guys, paborito namin ni partner. Kaya pag wala siyang pasok, ayan, gumagawa siya ng kinilaw. Kaya ayan, kain na tayo. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Thank you for watching guys.